Lumaki si Mariah na mulat sa marangyang buhay. Subalit sagana man sa mga material na bagay, may malaking puwang sa kanyang puso mula nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Naiwan siya sa poder ng ina na kalaunay nagkaroon ng bagong karelasyon. Gayunpaman, matapos ang ilang taon, iniwan din sila ng kanyang amain nang malulong sa sugal ang kanyang ina. Di nagtagal, nalugi ang kanilang negosyo hanggang sa naghirap sila. Sa kanilang paglubog, isang kamag-anak ang nag-imbita sa kanila sa simbahan. Unang naging aktibo ang kanyang ina sa mga Kristiyanong gawain, habang si Mariah napilitan man dumalo, dito naman niya naranasan ang dakilang pag-ibig ng Diyos.
I felt like I was home. Kahit na wala akong tatay, dito ko naramdaman yung peace. I joined the worship team. That was the time na I just said yes to God, to serve Him with my giftings and talents. It may sound like everything was going well already, pero ito pa lang talaga nag-start yung pinaka-stronghold sa buhay ko.
Dahil sa kawalan, nabaon ang kanilang pamilya sa utang. Tanging ang nakababatang kapatid niya na lang ang sinusuportahan ng amain, kaya nanganib din ang pag-aaral ni Mariah dahil sa mga hindi nabayarang tuition fees.
For my 3 years of studying in school, almost half a million yung kailangan namin bayaran. I was told na hindi na po ako pwede mag-moving up.
Kasunod nito, bumagsak si Mariah sa isang karumal-dumal na pangyayari.
At the age of 15, I became a victim of sexual abuse. Sobrang naging desperate na si mama ko to pay our bills. Humanap na siya ng way talaga kung paano isusupply lahat ng needs namin.
Kapalit ng malaking halaga, naipit siya sa isang kasunduan sa pagitan ng kanyang ina at ng isang kapatiran.
Every Friday po noon, susunduin niya na po ako galing school. Kasi lilipat po ako sa car noon, guy. Tapos, didiretso po kami dun sa motel. Doon na po nangyari lahat.
Pikit mata niyang tinitiis ang paulit-ulit na sexual harassment sa loob ng halos 3 buwan.
Lord, mahal ba ako talaga ng mama ko? Nagkaroon ako ng bitterness sa kanya and resentment unknowingly. Sa mga pang third month, nag-speak up na ako kay mama ko. Sabi ko, "Ma, hindi ko na talaga kaya." Sabi, umiiyak na ako sa kanya. Parang nakikita ko po sa mata niya talaga na ayaw niya yung nangyayari sa akin. Pero we were very desperate. Sumunod lang po ako kay mama kasi nagkakaroon ako ng thoughts na kung ipagsasabi ko man sa leaders ko, ayoko na mapahiya si mama.
Sa kabila ng patuloy niyang pag-awit ng mga papuri sa Panginoon, siya ay unti-unti na palang nilalamon ng depresyon.
I would cry out in anger and in pain. I felt dirty and I felt condemned. Wala akong joy sa ginagawa ko. Lahat ng mga pinapagawa sa akin, parang obligation na lang lahat. Wala na ako ibang taong malapitan eh. Si Lord na lang po talaga.
Nang dumalo sa isang retreat si Mariah, isang mensahe ang tumimo sa kanyang puso.
God spoke to me. Sabi niya, trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. Sabi niya, marami pa akong gagawin sa'yo. You may not see anything in the physical right now, but everything is working for good in the spirit. Kaya I just kept trusting Him. Nag-start na ako na strengthen yung personal devotion ko. Nagpa-pray po ako sa closet. Sobrang naging close kami ni Lord and I was desperate to know more of God at that time.
Kalaunay naglakas loob siya na lumapit sa kanyang small group leader para ipagtapat ang mapait na karanasan.
Pero hindi ko naman yung magpo-provide sa amin eh. Kumbaga, hindi ko na kailangan mag-evil schemes pa para lang to acquire what we need.
Di nagtagal, nakaabot na rin ito sa kanilang pastor.
Pinatawag kami nung pastors namin, si mama ko din, and even tao. And umiiyak na po ako that time. Tapos si mama ko po yung una nag-sorry. Sabi niya, anak, sorry sa lahat ng mga ginawa ko sa'yo. I'm not deserving to be your mother. Niyakap niya ako that time. Tapos niyakap ko na lang din po siya pabalik ng that time. So nag-sorry po kami sa bawat isa. Mas malakas po yung love, yung compassion na binulong sa akin ni God na I forgave you so you can also forgive. It's a free gift.
Buong puso na rin niyang pinatawad ang taong minsay nakasakit sa kanya.
Pakonti-konti akong tumingin sa kanya tapos sabi ko, I forgive you. Although it really took some time for me talaga para masabi yung words na yun. Pero God helped me, I believe.
Isinailalim siya sa counseling sessions para tuluyan ng makalaya mula sa kanyang karanasan. Naging malaking tulong din sa kanya ang panalangin ng mga kapatiran sa simbahan. Samantala, sa loob ng halos isang taon, nasaksihan niya ang pagkilos ng Diyos nang unti-unting magbago ang kanyang ina.
Dati po, nagkaroon ng cycle si mama na nanguutang palagi. Pero ngayon, naririnig ko na sa kanya mismo, hindi na talaga ako mangungutang. Yung meron ng plans, kumbaga hindi na yung evil schemes before and nag-obey lang kami kay Lord. Even yung buong family po namin ngayon, they have accepted Christ.
Dahan-dahan din naayos ang kanilang relasyon.
Si mama ko yung nagpa-first move. Simple things po, like, ano yung gusto mo kainin ngayon, anak? Meron pong time na we would pray together. Nababalik yung love for one another, yung nakakapag-open kami sa bawat isa. Actually, ngayon po, mas okay yung relationship namin from way back. Nakalimutan yung pain, nakalimutan yung resentment.
Biyaya naman kay Mariah nang magkita sila ng tunay niyang ama makalipas ang 13 taon. Hindi man niya naipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, pinasok naman niya ang career bilang makeup artist kaya't katuwang siya ng kanyang ina sa unti-unti nilang pag-ahon sa buhay.
Patuloy din siyang naglilingkod ngayon sa Panginoon bilang worship leader at layunin niyang ibahagi ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-awit.
Buhay ko na yung mag-serve kay God. Buhay ko na yung to get to know more of Him. He made me realize na He was my source of joy. He was my source of strength. He was my source of forgiveness. God is a big God, and don't ever put limitations on Him just because you think it's impossible. God will make a way and He will use you for greater things. I see myself as victorious because God is so faithful in my life.